Si Mikaela María Antonia Cojuangco-Jaworski o mas kilala bilang Mikee Cojuangco ay isang pambihirang Pilipina may malawak na kontribusyon sa larangan ng sining, palakasan at serbisyo publiko. Hindi lamang siya isang kilalang aktres at alagad ng pelikula kundi isa ring world-class na atleta sa equestrian na nagdala ng karangalan sa Pilipinas sa maraming prestihiyosong paligsahan. Sa likod ng kanyang tagumpay ang isang malalim na pagkatao na hinubog ng pamilya, dedikasyon at pagmamahal sa bayan. Ipinanganak si Mikee Cojuangco noong labing-sais ng Enero nineteen seventy-four sa isang prominenteng pamilya sa Pilipinas. Ang Cojuangco family ay kilala bilang isa sa mga pinakamakapangyarihan at mayamang angkan sa bansa na may matibay na impluwensya sa larangan ng politika at negosyo. Anak siya ni Jose Cojuangco Junior, isang politiko at negosyante, at ni Maria Victoria Tina Cojuangco. Sa kanyang pamilya, napaliligiran siya ng mga tao na may malawak na ambisyon para sa bansa at may malalim na pagmamahal sa bayan. Ang kanyang mga ninuno ay nagsimula bilang mga negosyante at politiko na naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Isa sa kanyang mga tiyahin ay si Corazon Aquino, ang unang babaeng pangulo ng Pilipinas na nagbigay daan sa demokrasya matapos ang diktadurang Marcos. Ang pagpapalaki ni Mikee sa isang kapaligiran na puno ng pampulitika at pangnegosyong impluwensya ay nagbigay sa kanya ng isang matibay na pundasyon ng disiplina, dedikasyon at pagmamalasakit sa kapwa. Sa kabila ng pagiging bahagi ng isang prominenteng pamilya, hindi naging madali ang kanyang buhay. Napilitan siyang harapin ang mga hamon ng pagiging nasa mata ng publiko, lalo na sa murang edad. Sa kanyang pagdadalaga, napagpasyahan niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang mga hilig sa sining at sports. Nag-aral si Mikee sa iba't ibang paaralan sa Pilipinas at sa ibang bansa upang mapalawak ang kanyang kaalaman at makakuha ng mas mataas na edukasyon. Bukod sa akademiko, nagpakita siya ng interes sa larangan ng palakasan, partikular sa equestrian, na noon ay hindi gaanong kilala sa Pilipinas. Noong dekada nobenta, unti-unting sumikat si Mikee Cojuangco bilang isang aktres sa Pilipinas. Isa siya sa mga bagong mukha na hinangaan ng madla dahil sa kanyang ganda, talino at natural na pagganap. Lumabas siya sa mga pelikula at teleserye na nagbigay daan para makilala siya bilang isa sa mga promising na artista noon. Ang kanyang karera sa showbiz ay hindi lamang nakatuon sa pagiging maganda sa harap ng kamera, kundi sa pagiging isang mahusay na aktres na may kakayahang gumanap sa iba't ibang mga tungkulin. Marami sa kanyang mga pelikula ay naging hit at nagdala sa kanya ng iba't ibang mga parangal. Bukod sa kanyang tagumpay sa showbiz, mas lalo siyang hinangaan dahil sa kanyang natatanging galing sa equestrian. Isang sport na nangangailangan ng malaking disiplina, tapang at pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa kabayo. Mula sa pagiging baguhan, nagpakita siya ng determinasyon upang maging isa sa mga pinakamahusay na Pilipinong equestrian. Nakilala siya sa buong Asya bilang isang mahusay na rider at nagdala ng mga medalya para sa Pilipinas sa mga prestihiyosong paligsahan tulad ng Southeast Asian Games at Asian Games.
Isa sa mga pinakakilalang tagumpay niya ay ang pagkapanalo ng gintong medalya sa Southeast Asian Games, isang malaking karangalan para sa Pilipinas dahil ang equestrian ay hindi isang sport na kadalasang kinikilala sa bansa. Ang tagumpay na ito ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming Pilipino na subukan ang iba't ibang sports at palakasin ang kanilang katawan at isipan. Si Mikee ay kinasal kay Tony Boy Jaworski, anak ng basketball legend na si Robert Jaworski. Ang kanilang pagsasama ay isang pagsasama ng dalawang prominenteng pamilya sa mundo ng sports at entertainment sa Pilipinas. Bukod sa kanyang mga personal na tagumpay, kilala rin si Mikee sa kanyang pagiging mapagmalasakit at aktibo sa mga charity works at social causes. Patuloy rin siyang tumutulong sa komunidad sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga programang pang-edukasyon at pangkalusugan. Si Mikee Cojuangco ay isang huwaran ng pagsusumikap at dedikasyon. Ipinakita niya na ang maaaring pagsabay ng karera sa showbiz at pagiging isang atleta ng sabay. Sa kabila ng kanyang busy na schedule, hindi niya kinalimutan ang kanyang responsibilidad bilang isang Pilipino at bilang isang inspirasyon sa kabataan. Bukod sa pagiging artista at atleta, si Mikee aktibo rin sa pagpopromote ng sports, lalo na ang equestrian sa Pilipinas. Nakikipagtulungan siya sa iba't ibang organisasyon upang mapaunlad ang larangang ito at bigyan pagkakataon ng mga kabataan na maipakita ang kanilang galing. Kasama na rito ang mga seminars, workshops, at pagsuporta sa mga programa na naglalayong palaganapin ang sports bilang bahagi ng holistic na pag-unlad ng isang tao. Tulad ng maraming personalidad na nasa mata ng publiko, hindi rin nakaligtas si Mikee Cojuangco sa mga kontrobersiya at usapin na naging bahagi ng kanyang buhay pampubliko. Bagamat bihira at hindi ganon kalala, naging tampulan din siya ng mga balita, lalo na sa mga panahong nasa rurok ng kanyang karera sa showbiz at sports. Isa sa mga kontrobersiya na napabalita ay ang usapin tungkol sa kanyang pamilya, lalo na ang mga isyong may kinalaman sa politika. Bilang miyembro ng Cojuangco clan, palaging may mga haka-haka at intriga na umiikot sa kanila dahil sa kanilang malawak na impluwensya sa politika ng bansa. Bagamat hindi direktang sangkot si Mikee sa mga politikang usapin, hindi naiiwasan na madamay siya dahil sa kanyang apelyido. May mga pagkakataon na siya ay napasama sa mga diskusyon tungkol sa mga political moves at family affairs ng Cojuangcos. Sa personal naman, may ilang panahong lumabas ang mga balita tungkol sa kanyang relasyon kay Tony Boy Jaworski, ngunit ito ay mabilis namang naresolba at nanatili silang matatag bilang mag-asawa. Sa kabila ng mahinahong publicity, pinili ni Mikee na iwasan ang mga usaping ito at mag-focus sa kanyang mga gawaing pangkarera at pamilya. Sa kasalukuyan, mas nakatuon si Mikee Cojuangco sa mga proyekto na may kinalaman sa equestrian at iba pang sports development. Isa siya sa mga nangunguna sa pagpapalaganap ng equestrian sports sa Pilipinas at tumutulong sa pagbuo ng mga programa para sa mga kabataang may hilig sa larangang ito. Isa rin sa kanyang mga adbokasiya ang pagtulong sa mga charitable organizations kung saan siya ay nagbibigay ng suporta sa edukasyon, kalusugan at kapakanan ng mga mahihirap. Ginagamit niya ang kanyang impluwensya upang magdala ng pagbabago at pag-asa sa mga komunidad na nangangailangan. Bukod sa kanyang mga gawain sa sports at charity, nagagawa rin ni Mikee na maging isang negosyante. Pinamumunuan niya ang ilang negosyo na may kaugnayan sa lifestyle at wellness, mga sektor na malapit sa kanyang puso. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi niya kinalimutan ang pamilya. Siya'y masayang asawa at ina na nagbibigay ng oras at pagmamahal sa kanyang mga anak. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Sa kabila ng mga tagumpay, dumaan din siya sa mga pagsubok sa buhay na nakaapekto sa kanyang personal na kalagayan. Ngunit sa halip na sumuko, ginamit niya ang mga ito bilang aral upang maging mas matatag at determinado sa buhay. Si Mikee Cojuangco Jaworski ay isang halimbawa ng isang Pilipina na may pusong Pilipino. Isang taong hindi lamang nakilala dahil sa kanyang ganda at talento, kundi dahil sa kanyang puso para sa bayan at sa kanyang pagsusumikap na maging inspirasyon sa iba. Ang kanyang buhay ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging masipag, disiplinado at mapagmalasakit sa kapwa sa pamamagitan ng kanyang mga nagawa. Naipakita niya na kaya ng isang tao na pagsabay ng maraming aspeto ng buhay at maging matagumpay sa lahat. Sa pagtatapos, si Mikee Cojuangco ay hindi lamang isang artista o atleta. Siya ay isang tunay na bayani sa mata ng maraming Pilipino.
Uh, it's a very exciting sport. So if you want to try it, please do. And let's see, tayo mga Pilipino, isa tong sport na pwede tayong mag-excel.
Isang beses mo pa akong tawaging girlfriend, makakatikim ka sa akin, ha?
Sumakay ka lang. Nasa iyo, di ba? Nasa O, di ba?
Oo!
Nasa?
Pero wala, hindi ko dala.
Why am I giving so much of myself to something that I might not have anything to show for? In the end, I realized that it's not the medal. It's what kind of a person this has made me, and carrying that attitude to the different parts of my life and the different things that I was doing.